Malaki umano ang utang na loob ng Kapampangan baller na si Arwind Santos sa sports na basketball. Mula sa pagiging isang pedicab driver, isa na siya ngayon sa mga tinitingalang veterano at batikan na manlalaro sa bansa. Kwento ni Santos, kinakailangan niyang huminto sa pag-aaral para makatulong sa kanyang pamilya. Hindi raw kasi sapat na kinikita ng kanyang ama noon na isang security guard. Para magkapera, naglalaro si Santos sa iba't ibang liga sa Pampanga bilang isang import.
Sobrang laki ng binago dahil si Arwind dati napaka-simple lang, galing sa hirap, naranasan lahat ng hirap sa buhay. Pero mula nung bigyan ako ng pagkakataon ng Panginoon na makilala sa basketball, as in nagawa ko lahat yung mga dapat kong gawin. Like, mas maging maginhawa ka, na makakabili ka sa sarili mong bahay, mapupunta, makakain mo gusto mong kainin. At the same time, maraming re-respeto sa'yo.
At dahil sa talino at gilas sa court ay tinulungan din siya ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda. Kinuha siya ng Far Eastern University upang maglaro sa University Athletic Association of the Philippines o UAAP. Tatlong kampyonato ang naiuwi ng Kapampangan baller para sa FEU at noong 2006 PBA Draft, napili si Santos ng koponan ng Air 21 bilang second overall pick. 2009 na maglaro siya para sa San Miguel Beermen kung saan humakot siya ng maraming championships. Dalawang beses din siyang tinanghal na Finals MVP habang siyang nagwagi Most Valuable Player ng season noong 2013. Ang sikreto ni Spider-Man?
Siyempre, ang sikreto lang naman sa mga kabalen ko, sa lahat ng mga athlete na gustong makarating sa mga napuntahan natin, hindi yun imposible. Basta isipin nyo lang na kaya nyo rin yan, ipagdarasal nyo lang, disiplina, lagi nyo ipapasok sa isip nyo, at ang Diyos, siyempre. At sige lang, focus lang kayo sa vision nyo. Huwag kayong magpapa-apekto sa pagsubok ng buhay. Kasi ang isang magaling na player, kailangan hindi lang matibay ang isipan, kailangan matibay din ang dibdib.
Taong 2009 din ay napili siya upang makipagbakbakan sa koponan sa Asia sa FIBA Asia Championship for Men. Noong 2019 ay sinuot din niya ang kulay ng watawat sa FIBA Basketball World Cup Asian Qualifiers. Ang mapasali sa national team ay isa umano masasabi niyang highlight ng kanyang basketball career.
Siyempre, isa pa yan. Pagka nagre-represent na tayo ng Philippine team natin, ng Pilipinas, hindi na yung apelyido mo ang dala mo eh. Kasi pagka nasa PBA ka lang, UAAP ka, ang dala mo, apelyido mo. Pero pagka Pilipinas na ang usapan, kababayan mo na yan. Talagang magpapakamatay ka ng todo-todo, ibibigay mo lahat kasi ayaw mong mapahiya. Gusto mo, maging proud talaga ang Pilipino kahit matalo, lumalaban pa rin.
Kaya naman sa darating na August 25 ay handang-handa na raw sumigaw ng Laban Gilas Pilipinas si Arwind Santos para ipakita ang suporta sa national team sa FIBA Basketball World Cup 2023.
Iniimbitahan natin lahat ng mga kababayan natin na suportahan natin ang ating Gilas Pilipinas team na talagang magpapakamatay, lalaban para sa bayan at puso, siyempre. Kaya Patuloy natin silang suportahan at ipag-pray na sana maging maganda ang kalabasan ngayong Philippine team natin.
Samahan si Arwind Santos at iba pang mga legendary basketball players ng Pinas sa pagsuporta sa Gilas Pilipinas sa kanilang paglaban sa FIBA 2023. Maaari magpunta sa ticketnet.com.ph at smtickets.com upang makabili ng passes at mapanood ng excited games sa Basketball World Cup. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to.